それが
Umayos ka ng sagot mo, papanutin kita. <laughs> Guys, yung asawa ko na fifty years old na yan. Mukha lang siyang bata kasi ako lang ang nagpapabata dyan. Ayan, kung makikita niyo yung buhok niya ngayon, ay super haba na. Ganon din yung kanyang kilay. Ako lang ang lagi nagme-maintain sa kanya para mas maging poging-pogi talaga yung asawa ko, diba? Oh, ayan, oh. Diba, mukha siyang seventy ngayon. <laughs> Mamaya gagawin natin siyang eighteen years old. <laughs> Tingnan niyo yung kilay niyan. Ayan, oh, pag side view, sobrang haba. Tapos yung buhok niya, puro puti na ng buhok. Tapos ang haba na rin yan. So ako lang ang nagme-maintain yan. Kaya yun ang gagawin natin ngayon. I-makeover natin si Papa. Kaya lang guys, hindi ko makita yung saluhan ko ng buhok. Kasi meron talaga kami nun. Sinusuot yun tapos nakapabilog na ganun para hindi magpupulot ng buhok. Kaya lang hindi ko makita. So yung raincoat ko na muna ipapasuot ko sa kanya. Wag lang dumikit yung buhok dito sa damit niya. Kasi mahirap maglaba kapag may buhok na nakadikit. Alam mo talaga naglalaba sa kamay mo. <laughs> Nag-ano na naman. <laughs> Ang init daw. Kiss ko na muna, mahal ko. Aizu. Gaman. <laughs> Ito lang yung ginagamit ko sa kanya, guys. Razor lang. Tapos, kakalbuhin lang natin siya. <laughs> Kasi ginugupit ako siya every three months. Kaya every time na nagugupit ako, nakalimutan ko, ay, paano nga ba ako nagsisimula? <laughs> Napakakapal kasi ng buhok na itong asawa ko, guys. Alam niyo ba yun? Pero madali lang siyang gupitan gamit tong razor. Sa razor ko siya kabisado. Ayan. So, ang unang ginagawa natin, tinatastas ko na muna yung buhok niya.
すげえ切ってる感じよ。
Mm.
長いってこと？
Sugoi nagai. Oh, yung kagetsu gurai. Na shite nai janai?
そうも
Ang ginagawa ko guys, kapag ka ginugupit ako si Papa, kinakalbo ko na talaga yung buhok niya para three months ulit yung kasunod. Mabilis kasi humaba buhok niya pag sa iba siya nagpapagupit. Pag ako gumugupit sa kanya, three months to four months bago tumubo yung buhok niya. Grabe guys, di ba? Buhok niya, oh. So ako guys, hindi ako professional ha. Yung mga magja-judge dyan, hindi ako professional. Ang asawa ko kasi ayaw niya nagpapagupit sa ibang tao. Gusto niya sa akin. Kasi kapag dinedemonstrate niya dun sa mga gumugupit yung buhok niya, hindi magets yung gusto niya. Kasi ako nga lang ang nag-aano ng buhok talaga niya, nagdi-design. Tsaka sa akin may libre siyang hipo. <laughs> Na Marco.
う。うん。
Habis mo, Arushi. <laughs>
<laughs> サービスね。
Tapos puro puting buhok na yan guys. Ayan, kung makikita nyo.
O, di ba? Ang bilis. Pag razor yung gamit natin.
すんげえ切ってるね。
Haba kasi ng buhok niya eh. Straight body. Straight body na. Tapos, ang masaklap, yung suklay ko. <laughs> Ginamit ng mga anak ko, hindi ko mahanap kung nasaan. Kaya yung pangkulay ko na lang din sa buhok niya. Yung ginagamit ko. Laki ng tiwala ng asawa ko sa akin, di ba? So, magkamali ako dyan, <laughs> mapuknat ko siya. Sikreto na lang yun. <laughs> Hindi ko na sinasabi sa kanya. So, na yun. So, tinatanong niya kung saan ko daw ito natutunan. Actually, nanay ko kasi ako nagugupit doon. Yung buhok ng nanay ko, laging maigsi, makikita niyo yun. Ako ang tagagupit nun. Tapos pag nagpapagupit sa ibang parlor yun, hindi niya mai-demonstrate yung gupit ko kasi ang gusto niya yung gupit ko. Hindi ko pinapahaba kasi yung buhok niya dito sa harapan kasi natural yung buhok niya, no? Kulot siya. Nakakatanda sa kanya yung mahaba ang buhok. So, yan. Pinupudpud ko talaga, guys. Tsaka may pagka-natural yung buhok ng asawa ko kaya tingnan nyo, hindi pantay-pantay tingnan, di ba? Tapos yan, guys, ang gamit ko lang yung aking pang ahit ng kilay. Mama no koto, nani ga suki datte.
声が好きだね。
Mama. Ha?
声が好きですね。
Nandiyo sore.
声かわいいよ。
Baka dyan ay no, anta.
バカじゃないよ。最初からそれそうよ。かわいいなと思って。
Ah, ang gago to asawa ko. Kasi may nagtatanong sa inyo, guys, ano yung nagustuhan sa akin ng asawa ko? Sabi niya daw, boses ko, yun ang nagustuhan niya. Diba? Di ba naman, ano, boses lang, koe dake,
うん。アティチュードも好きですよ。
hakiri yutte.
だ
Ami na tsumara, no?
って、かわいいしね。
Baka.
アティチュードもね、ちょっとユニークなんですよね。他の人と違うんですよ。笑顔が。
Umayos ka ng sagot mo, papanutin kita.
喋り方が可愛かったね。声が可愛かったんです。もちろん可愛かったしね。
<laughs> Kaway kata, kaway kata mo, yamete.
<laughs> 何でもできるね。何かやってみるって全部できるもんね、あなたはね。何でもね。できないのはご飯作るときだけよね。あとは何でもできるよ。
Normal kami dalawa mag-asawa. Kapag nagyakagan kami, wala na kaming isip-isip, pareho kami. Iyo, okay, ganun lang kami kagad. Tas gora na kung gora. Wala nang pag-iisip-isip yun, wala nang plano-plano. Hindi kami yung katulad ng iba na pag-iisipan pa, mag-iisip pa. Kami mag-asawa pareho. Pareho kaming ano, yung pag sinabing, punta tayo sa ganun, okay, tas go na kagad kami, no? Nani mo kang gaite na iyot, sugo ne.
まあね。
So, yun yung attitude namin mag-asawa, kaya kami siguro match. Kaya nga, ang tawag namin sa sarili namin mga abnormal kasi bihira yung ganun guys na magkakasundo kayo kaagad sa ano nyo, sa plano nyo. Ayan, napupuknat kita.
あとは、こう、 love you っていうの好きだからね。
Mm.
それが普通なのがいいよね。日本人はそれないんですよ。
Mm.
いつでも言いたいんですよ。甘いんですね。
Tapos, ang gusto niya, nagsasabihan kami ng I love you maya-maya. Dati kasi, hindi siya sweet. Yung dati niyang asawa, hindi siya sweet. Hindi rin sweet yung asawa niya dati. So, ako, sobrang sweet ako. Tapos, ayun, nagustuhan niya yung ganong style. Kaya, ayun, nasanay din siya ng I love you ng I love you maya-maya. Basta, siguro sa isang araw, guys, nakaka one hundred times, no? Ichinichi hakai aro yun eh.
日本人は普通なんじゃないの？
<laughs> So, sinatanong niya kung normal lang daw ba sa mga Pilipina, lahat daw ba tayo ganun, maya-maya nag-I love you.
普通じゃないの？
Kasi, tinatanong niya. Kasi ako guys, maya-maya talaga nag-I love you ako sa kanya. Maya-maya hinahawakan ko siya, maya-maya niyayakap ko siya, maya-maya tatawagin ko siya. Pero hindi siya uutusan, kundi sasabihin ko lang kung gaano ko siya kamahal. So, ganun yung nagustuhan niya sa akin guys.
ほと ん
Kaya akala niya tuloy lahat ng Pilipina, ganun daw.
ほとんどの日本人はライフに一回は言わないよ。
Kasi yung mga Hapon daw guys, guys, isang beses lang sasabihin ng I love you. Hindi nila sinasabi yan madalas. Tapos ang sasabihin pa nila, daisuki, no?
大好きも言わないと思うよ。
I like you dake.
うん。
I like you lang ang sinasabi nila, hindi I love you, hindi I stiru.
それ も言わないよ。
Tapos bihira lang nila sabihin yun guys. Pag malapit nang mamatay, no? <laughs> Sin sino to koro na to kidake, I still you.
そ うそうそうそう。
Pag mamamatay na yung mga Hapon, doon lang nila sasabihin sa partner nila yung I love you, salitang I love you.
その感じ。
Para sa mga tanga, di ba?
ひどいよね。
So ako, iba, hanggat maaari, hanggat buhay kami sa isa't isa, gusto ko, masabi ko sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Tapos, pinaparamdam ko rin, syempre, hindi ko lang sinasabi. Ganun din sa mga anak ko. Kasi, hindi, di ba, hindi naman habang buhay kasama, magkakasama tayo. So, darating yung times na maghihiwa-hiwalay kayo. Maganda na yung nasabi nyo na yung I love you sa isa't isa. Hindi natin masabi, di ba? So, ayun. Yun yung mga isa sa nagustuhan niya sa akin. Na pala I love you daw ako. Tsaka pala hawak ako ng ano, no? Chichi huyo ko sa wala.
<laughs> じゃあそれ。
<laughs> Tapos, sasama natin, guys, yung kilay ng asawa ko. Ayan. Ginugupitan ko din yung kilay niya. Kilay nila, grabe. Promise. Para siyang ujisang.
Mamaya kukulayan naman natin siya ng buhok. Guys, ganyan kadami yung buhok na natanggal natin kay Papa. Pero kung nandito yung aking uh, payong na panggupit, hindi yan nagkalat sa sahig. Ipon yan dun sa kanyang ano sana. So, ayan. Yan ang pinaka-hate ko sa lahat na nagugupit. Yung naglilinis ako ng pinaggupitan. Tapos, eto guys, yung gagamitin natin pangkulay niya ng buhok. Set na yan. Meron na siyang kasamang ganito. Tapos, two in one yan. Kaya makikita nyo, kalahati yung mix niya. So, ang itsura na ito guys, pag in-spray natin, tingnan nyo. Ganyan ang kulay niya. Dalawa na siya. Set na. Tapos si Papa dito, meron siyang puting buhok. Ayan. Nasa gilid ng kanyang mga ulo. Tumpukan yung puting buhok niya actually. So, ayan. Ay, nalaglag.
あ
Tapos, lalagyan ko pala siyang conditioner. Baka. So, kailangan may conditioner yung balat niya. Kung wala, nagmamantsa to guys. Sobrang tapang ng pangkulay na to. Kumakapit talaga siya sa balat. So, kailangan, ayan. Yung kanyang balat ay may conditioner. Tapos, dahan-dahan lang kasi pag namantsahan yung kamay natin, ang tagal din matanggal. Ganyan yung kanyang kulay. And then dito meron diyang malaking spot na puro puti lang siya. Ayan, tingnan mo, tinakpan na natin, di ba? So, ito yung maganda sa pakulay na to. Napakadali niya lang ipahid. Ayan. Mm. So, ayan na guys yung finished product natin. <laughs> Finished product talaga. Oh, siramite. So, ayan guys yung gupit natin sa asawa natin. Ayan, oh, di ba? Ang linis, di ba? Oh, likod. Harap, tagilid. <laughs> Oh, ang pogi na ng asawa ko, di ba?
あり がとう。
Nakatipid siya.
Ito naman.
Di ba? Naging eighteen years old siya bigla. Kanina seventy years old.
Okay.